Ang Nakagigimbal na Katotohanan Tungkol sa Huling Araw ni Pontio Pilato. Isa si Poncio Pilato sa pinakamalalang pangalan sa kasaysayan, ang Romanong gobernador na nagpataw ng hatol kay Jesus sa krus. Sa kabila ng panaginip ng kanyang asawa tungkol kay Jesus noong gabing iyon at ng kanyang babala kay Pilato na huwag makialam, ipinagkaloob pa rin niya si Kristo upang ipako sa krus. Matapos piliin ng mga tao si Barabas, ginawa ni Pilato ang isang kilos na nagmarka sa kanyang pagkatao magpakailanman. Hinugasan niya ang kanyang mga kamay bilang pagpapakita na wala siyang pananagutan sa hindi makatarungang desisyon. Subalit matapos ang madugong kabanatang iyon, anong nangyari sa kanya? Ang kanyang kwento ay binalot ng misteryo, alamat at trahedya. May nagsasabing nabaliw siya sa bigat ng konsensya, may nagsasabing brutal siyang pinatay, at may iba pang nagsasabing siya mismo ang nagpasyang wakasan ang kanyang buhay. Totoo nga kaya ang mga ito? O may mas madilim pang lihim ang kanyang kapalaran? Samahan ninyo ako at tuklasin ang nakakagimbal na katotohanan tungkol sa huling araw ni Poncio Pilato. Sa konteksto ng kasaysayan noong unang siglo matapos si Kristo, ang imperyo ng Roma ay nasa kasagsagan ng paglago at pagpapalakas. Sa panahong ito, lumitaw si Poncio Pilato, isang miyembro ng mataas na lipunang Romano. Siya ay itinalagang gobernador ng lalawigan ng Judea mula 26 hanggang 36 AD sa ilalim ng pamamahala ni Emperador Tiberio Cesar. Para mas maging malinaw ang kahalagahan at kapangyarihan ng Roma noong panahon ni Jesus, kailangan muna nating maunawaan ang kontekstong pangkasaysayan na humubog sa buhay at pamana ni Pilato. Saklaw ng imperyo ng Roma ang malawak na teritoryo mula sa British Isles, ngayon ay England, hanggang Ehipto at mula Espanya hanggang Asia Minor, ngayon ay Turkey. Ang napakalawak na imperyong ito ay humarap sa iba't ibang kultura at relihiyon, kabilang ang sa mga Hudyo. Ang Judea ay isang napakahalagang lalawigan para sa Roma dahil ito ay nasa silangang baybayin ng dagat Mediterranean, kung saan dumaraan at nagmumula ang mga rutang pangkalakalan patungo sa iba't ibang panig ng mundo. Gayunpaman, hindi madaling tinanggap ng mga Hudyo ang pananakop ng Roma na nagresulta sa patuloy na tensyon.
Ang ugnayan sa pagitan ng mga pinunong Romano at ng mga Hudyo ay maselan dahil sa pagkakaiba ng kanilang kultura at relihiyon. Sinasamba ng mga Hudyo ang Diyos ng Israel, samantalang maraming Diyos naman ang sinasamba ng mga Romano. Dagdag pa rito, naniniwala ang mga Hudyo na ang kanilang lupain ay ipinagkaloob sa kanila mula pa kay Abraham, kaya't mariin nilang tinutulan ang pagiging lalawigan nila sa ilalim ng Roma. Dahil dito, kinailangan ng Roma na panatilihin ang mahigpit na kontrol sa rehiyon at sa kontekstong ito lumitaw si Pilato bilang gobernador. Bago pa man makilala ni Jesus si Mateo na isa sa kanyang mga disipulo, ay nagtrabaho bilang tax collector para sa mga Hudyo sa ilalim ng pamamahala ni Pilato. Bagamat malinaw ang papel ni Pilato sa kasaysayan ng Biblia, may ilang pilosopong ateista na patuloy na itinuturing siyang isang likhang isip na tauhan upang palakasin ang narrative ni Jesus na sa paniniwala rin nila ay katang-isip lamang. Subalit mayroong pisikal na ebidensya ng kanyang pag-iral. Ang mukha ni Pilato ay nakaukit sa ilang barya noong panahong iyon at ang kanyang pangalan ay nakasulat sa isang inskripsyon na natagpuan sa mga guho ng Romanong teatro sa Caesarea Maritima. Bukod pa rito, may ilang tala mula sa mga philosopher at historiador noong panahon ni Jesus na bumabanggit kay Pilato, kabilang si Philo, isang historian na Hudyo, na naglarawan sa kanya bilang matigas ang ulo, matigas ang loob at malupit. Isa sa mga tala ng kasaysayan ay nagsasaad na ninais ni Pilato na magpatayo ng isang malaking akwedukt sa Judea upang dalhin ang tubig sa mga lugar na hindi naaabot ng ilog. Upang punduhan ito, inutusan niyang gamitin ang salapi mula sa templo ng Jerusalem. Mariing tumutol ang mga punong pari ng templo, iginiit na ang salaping ito ay banal, ngunit pinagbantaan sila ni Pilato ng pagtaas ng buwis. Sa huli, pumayag silang punduhan ang proyekto sa kondisyong ito'y ililihim at dadaan ang tubig sa mga imbakan ng templo. Gayunpaman, nalaman ito ng mga Hudyo at sila'y nagalit, kaya nagkaroon ng mga protesta, pag-aresto at maging hatol ng kamatayan laban sa mga naghimagsik laban sa imperyo. Ngunit walang anumang kasamaan na ginawa ni Pilato ang maihahambing sa kanyang papel sa pagpapako kay Jesus sa krus. Iba't ibang paglalarawan kay Pilato ang mababasa sa apat na ebanghelyo. Sa aklat ni Mateo, inilalarawan siya bilang isang mahina at walang paninindigan, habang sa aklat ni Marcos, makikita ang kanyang pagnanais na iligtas si Jesus mula sa parusa. Samantala, sa aklat ni Lucas, ipinakita si Pilato bilang isang pinunong sinusubukang ipasa ang responsibilidad kay Herodes Antipas, ngunit nang ibalik ito sa kanya, inihabilin naman niya ito sa mga Hudyo.
Sa libro naman ni Juan, makikita ang isang mapanuyang Pilato na tinanong si Jesus kung sino siya at pagkatapos ay kinutya siya. Hindi nagwakas ang buhay ni Pilato pagkatapos ng kanyang papel sa Biblia. Nanatili siyang gobernador sa Judea, ngunit patuloy niyang ipinamalas ang kanyang kalupitan. Sa loob ng 3 taon matapos ang pagkamatay ni Jesus, inutusan niyang patayin ang ilang Galileong nagsasagawa ng paghahandog sa templo. Pinatigil din niya sa marahas na paraan ang isang pagtitipon ng mga Samaritano na pinaghihinalaang nagbabalak ng paghihimagsik laban sa Roma. Dahil sa kanyang kalupitan, humingi ng tulong ang mga Hudyo kay Emperador Tiberio Cesar, na nagpatalsik sa kanya sa pwesto noong 37 AD. Matapos mamatay si Tiberio, si Caligula, isang malupit na emperador, ang humalili sa kanya. Ipinatapon si Pilato sa Gaul, ngayoy France, kung saan sa matinding kalungkutan at pagkadismaya sa kanyang pagbagsak, siya'y nagpakamatay. Ayon sa ilang Kristiyanong tradisyon, si Pilato ay nagpakamatay dahil sa pagsisisi matapos niyang ipapatay si Jesus. May ilang sinaunang manunulat tulad nina Eusebius ng Caesarea, isang historian noong ika-4 na siglo, na nagsabing ipinatapon si Pilato at doon nagpakamatay. Samantala sa ibang alamat, lalo na sa Ethiopian Church, si Pilato ay naging isang banal na tao at sa kalaunan ay kinilala bilang isang santo. Ayon naman sa Acts of Pilate, isang apocryphal book, si Pilato ay maaaring nagdusa ng husto pagkatapos ng kamatayan ni Jesus, ngunit hindi ito bahagi ng opisyal na kanon ng Biblia. Si Pilato ay nagkaroon ng pagkakataon na makaharap si Jesus, isang tagpo na maaaring nagpabago sa kanyang buhay, magpakailanman kung tiningnan niya lamang ang Panginoon sa tamang paraan. Kinilala siya bilang anak ng Diyos na isinugo sa mundo upang magpatotoo sa katotohanan. Gayunpaman ang kapangyarihan, kasakiman at pag-aalala sa opinyon ng iba ay lumikha ng kadiliman sa kanyang puso na pumigil sa kanya na maramdaman ang kahangahangang presensya ng Espiritu Santo. Mahalagang tandaan na ang kapalaran ni Jesus ay hindi mababago kahit pa pinakinggan ni Pilato ang kanyang asawa at pinalaya siya, sapagkat itinakda na ng Diyos na ang kanyang anak ay kailangang ialay ang kanyang sarili upang palayain ang mundo mula sa hatol ng kasalanan. Gayunpaman, maaari sanang naligtas si Pilato kung kinilala at ipinahayag niya ang tunay na pagkakakilanlan ni Jesus. Ang kwento ni Pontio Pilato ay hindi lamang isang bahagi ng kasaysayan, kundi isang babala sa bawat isa sa atin. Ipinakita niya kung paano ang takot, pag-aalinlangan at pagsunod sa dikta ng karamihan ay maaaring humantong sa isang desisyong hindi na maibabalik. Sa kabila ng pagkakataong gawin ang tama, pinili niyang hugasan ang kanyang kamay, isang kilos na naging simbolo ng pagkukubli sa responsibilidad.
Ngunit sa buhay, hindi natin maaaring hugasan ang ating kamay upang iwasan ang mga desisyong ating ginawa. Ang bawat kilos natin ay may bunga at ang hindi paggawa ng tama ay kasing bigat ng paggawa ng mali. Naway maging paalala sa atin ang kanyang buhay na sa harap ng pagsubok at panggigipit ng mundo, piliin natin ang katotohanan, katarungan at kabutihan. Ang tunay na kalakasan ay hindi nasusukat sa kapangyarihan, kundi sa kakayahang manindigan para sa tama, kahit ito'y mahirap at laban sa agos ng karamihan. Sapagkat sa dulo ng ating buhay, hindi ang opinyon ng mundo ang huhusga sa atin, kundi ang ating sariling budhi at ang makapangyarihang Diyos. Naway nagustuhan mo ang bidyong ito hanggang sa muli nating paglalakbay sa kasaysayan ng Biblia.